Ang number one po dito na ugali na dapat nating iwanan ay isa pa rin yung kayabangan. Minsan po, masyado tayong mayabang sa sarili natin. Ano po ang sinasabi ng Lucas chapter 18 verse 10? May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa ay Pariseo, ang isa naman ay publikano. Tumindig ang Pariseo at pabulong nanalangin ng ganito: O Diyos, nagpapasalamat po ako sa iyo pagkat hindi ako katulad ng iba, mga magnanakaw, mga mandaraya, nangangalunya, kaya katulad ng publikanong ito. Ang mga Pariseo po kasi, yung mga taong mapagkunwari. Sabihin mo sa katabi mo, mapagkunwari. Mga ipokrito, plastic. Akala mo banal, akala mo talagang tunay na Kristiyano, pero sa totoo lang hindi. Kaya hindi lahat ng nasa loob ng simbahan, puro totoong Kristiyano. Meron din pong peke. Amen po ba?
Amen.
Kaya sabi niya dito, tignan mo ito. Kaya hindi ko ito maunawaan kung kayabangan ito, pagmamalaki sa sarili, o kung anong tawag dito. Okay na sana eh. Okay na sana yung panalangin niya eh. Nagpasalamat siya sa Panginoon. Sa umpisa, okay na okay siya eh. Kaya lang bigla siyang sumablay sa panalangin niya. Sabi niya dito, tumindig ang Pariseo at pabulong nanalangin ng ganito. Marunong siyang manalangin sana, okay na eh. Sa umpisa, sabi niya, O Diyos, nagpapasalamat po ako sa iyo. Napakaganda. Amen? Talagang dapat tayong magpasalamat sa Panginoon. Talagang dapat tayong magpuri sa Panginoon sa lahat ng araw. In everything we do, talagang we praise the Lord. We thank the Lord in our life. Kailangan natin pasalamatan ng Panginoon. Kaya sa umpisa, ang ganda ng sabi niya, nagpapasalamat ako sa iyo, O Diyos. Kaya lang, yung kasunod, hindi na maganda. Yung kasunod na sinabi niya, hindi ako katulad ng iba. Nagbabanggit na siya ng iba. Amen? Sabi niya, hindi ako katulad ng iba na mga nagnanakaw, mandaraya. Ibig niya sabihin dito, pinapakita niya na siya matuwid siya. Siya, mabuti siyang tao. Tapos, yung iba, sinisiraan niya.
Marami pong mga taong ganyan na ganyan ang gawain. Pupurihin ang sarili, sisiraan ng ibang tao. Amen po ba? Para mapurihan lang siya, para maparangalan lang siya, para makapagyabang lang siya. Pero mo sabi niya, hindi ako katulad ng iba, nagnanakaw, nangangalunya. Eto pa, sa verse 12, anong sinasabi niya para sa sarili niya? Sabi niya, makalawa akong nag-aayuno sa loob ng isang linggo. Nagbibigay ako ng ikapo ng kinikita ko. Lahat ng kinikita ko, nagta-tithe siya. Sabi niya, ako, nagsisimba ako. Every Sunday, wala akong absent. Ako, nagbibigay ako ng kaloob sa Panginoon. Sa bahagi ng lahat ng aking kinikita. Hindi ako katulad yan. Hindi man nagsisimba yan eh. Hindi ako katulad niya. Hindi man nagbibigay yan eh. Kayabangan. Pagmamataas sa sarili. Pagpupuri sa sarili. Amen po ba? Kailangan po, pag may ginagawa tayo sa Panginoon, anumang bagay na ginawa natin sa Panginoon, huwag tayong magmayabang.
Yes, amen.
Alam naman ng Diyos ang ginagawa mo eh.
Amen.
Hindi mo na dapat sabihin na nagbibigay ka.
Yes.
Ako, nagbigay ako ng 1,000, 5,000. Siya, 10 piso. Hindi po ganun. Kung magbigay ka sa Panginoon, magbigay ka sa Panginoon. Huwag mong sisiraan ng iba. Sabi nga na po yun, mas maganda gumawa ka yung patago.
Amen.
Mas maganda gumawa ka ng mabuti, huwag mo nang ipamalita. Ang ginawa ng kanan, huwag mo nang ipamalita sa kaliwa. Tinulungan ko si gano'n, tinulungan ko si ganyan. Ayaw po ng Panginoon yon. Kaya tanggalin po natin yung kayabangan. Tanggalin po natin yung makasarili. Tanggalin po natin yung praise of man. Gusto niya purihin siya eh. Kung makikita mo dito, gusto niya parangalan mo siya. Gusto niya, ay, ang galing-galing mo. Ay, napakabait mo. Matulungin ka palang tao. Ay, nagdi-devotion ka pala tuwing linggo. Hindi po ganun. Lahat ng ito, ginagawa natin para sa Panginoon. Hindi natin ginagawa ito para mapurihan tayo, para maparangalan tayo sa Panginoon. Amen po ba? Ginagawa mo ito, ginagawa natin ito para mapurihan ng Diyos sa buhay natin. Hindi para ka sumikat. Hindi para ka magyabang, ang galing-galing ko.
Akong pinakamagaling. Ako pinakamagandang boses. Ako pinakamagaling daw tumugtog. Hindi po ganon. Gusto ng Diyos, huwag tayong magyabang. Gawin mo lang kung anong gusto mo. Gawin mo kung ano yung binigay ng Diyos para sa'yo. Para maparangalan ng Diyos sa buhay mo. Hindi po tayo dito para magpasikat. Walang bida-bida dito. Ang Diyos lang ang bida dito. Ang Diyos lang ang tinataas dito. Ang Diyos lang ang pinupurihan dito. To God all the glory. Amen? Sa lahat, ang lahat ng papuri para sa Panginoon. Hindi po para sa atin. Kaya natin ginagawa ito. Kaya dito po sa church, sa GFCC, mga magulang ko, mga kapatid ko, wala pong magaling-magaling dito. Pare-parehas lang po tayo sa Panginoon. Yung nagbigay ng piso, yung nagbigay ng 1,000, pare-parehas lang po yan sa tingin ng Panginoon. Hindi tumitingin ang Diyos kung gaano kalaki ang binibigay mo. Hindi tumitingin ang Diyos sa laki ng perang binigay mo. Tinitingin na ng Diyos yung puso mo. Amen po ba?
Amen.
Kaya ano man ang binigay mo, huwag mo lang ipagmalaki yan. Huwag mo lang ipagyabang yan. Dahil alam po ng Panginoon. Amen? Kaya para tumibay, para lumago tayo sa spiritual life natin, iwanan na po natin ang lahat ng yan. Lahat ng kayabangan, lahat ng pagkukunwari sa buhay. Maging totoo po tayo. Amen? Maging totoo na po tayo sa ating mga buhay. Maging seryoso na po tayo. Baguhin na natin ang dapat baguhin, iwanan na natin ang dapat iwanan, alisin na natin ang dapat alisin sa ating mga buhay. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah.